Kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ating one time, the new Filipino time, alas 4 na ng hapon.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula sa Brigada National Headquarters. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Sa ulo ng mga balita sa Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Headlines.
LTFRB sinuspindi na ang Ceres Bus Liner kasunod ng pagkahulog ng isa nilang bus sa bangin sa Antique.
Headlines.
Philippine Ambassador to China pinaaalerto ng isang senador sa posibleng pagharang ng mahigit 100 Chinese militia vessels sa Christmas convoy papuntang West Philippine Sea.
Headlines.
Dagdag na pondo para sa DepEd, tiniyak ng isang senador matapos mangulelat ang Filipino learners sa 2022 PISA.
Headlines.
Pangulong Marcos, maayos ang kalagayan kahit naka-isolate matapos magpositibo sa COVID-19.
Headlines.
Exploratory talks sa pagitan ng pamahalaan at NDFP. Walang dapat preconditions ayon kay NTF-ELCAC Vice Chair Secretary Año.
At DOTR Undersecretary Chavez inilipat sa Office of the President.
Headlines.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Araw po ngayon ng Miyerkules, December 6, 2023. Kami inyong magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
At sa detalye nating mga balita, pinatawan na ng 90-day preventive suspension ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang Ceres Bus Liner. Ito'y kasunod ng pagkahulog sa bangin ng isa nilang bus sa Hamtic Antique. Ayon kay LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz, ang buong 15-unit fleet ay hindi na muna papayagang magbiyahe habang gumugulong pa ang investigasyon sa insidente. Inaaral na rin umano ang iba't ibang mga anggulo kaugnay ng roadworthiness ng bus. Pati na rin ang nakarating sa kanilang ulat na di umano'y mayroon na ring Ceres bus na nahulog sa kaparehong lugar ilang taon na ang nakalilipas. Pinatitiyak naman ni Guadiz sa iba pang mga bus liners na sapat ang maintenance ng kanilang mga units bago sila bumiyahe para maiwasan ang ganitong mga pangyayari. Matatandaan mga kabrigada, sinabi ng LGU na isa raw talagang killer curve ang pinangyarihan ng insidente. Kung maalala, bago ito ay una nang sinuspende ng may-ari ang bus liner ng mga bus na mayroong kaparehong biyahe sa unit na naaksidente. Muli ring tiniyak ng kumpanya ang tulong sa mga biktima.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report, guro na nakaligtas sa pagkahulog ng bus sa Antique dahil sa kabayanihan ho ng isang bus inspector. Detalye ng balita mula kay Shaina Rose Ayupan.
Brigada Live Report.
Tinuturing na bayani ang inspector ng bus liner na nahulog sa matirik na bahagi ng Barangay Igbukagay, Hamtic, Antique kahapon ng hapon Disyembre 5 matapos nitong sagipin ang isang guro na pasahero din ng nasabing bus. Sa pahayag ni Micah Marie Servano, guro at residente ng Barangay Fatima Tobias Fornier, Antique, nasagip siya sa pamamagitan ng pagyakap sa kanya ni Javon Fandagani na siyang inspektor ng nasabing bus. Nagtamo si Servano ng mga minor injuries dahil sa nangyaring insidente at maswerte itong nakaligtas. Sa kasamaang palad, binawian naman ng buhay ang bus inspector. Naiwan ni Fandagani ang kanyang asawa at dalawang mga anak. Matatandaan na noong buwan ng Enero ay nakapagdiwang pa ng kanyang ika-10 anibersaryo bilang empleyado ng Vallacar Transit si Fandagani.
Sa kasalukuyan, 17 ang kumpirmadong patay, kabilang na ang driver at konduktor ng bus. 7 naman ang nasa kritikal na kondisyon at dinala sa Iloilo Hospitals at 5 ang nagpapagaling ngayon sa Provincial Hospital. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad patungkol sa rason ng nasabing aksidente. In the heart of changing lives, Brigada Shaina Rose Ayupan ng 104.5 Brigada News FM Antique, the Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, sa kapapasok lamang ho na balita, pinangalanan na ng Philippine National Police ngayong hapon ang dalawang persons of interest sa Mindanao State University bombing noong linggo ng umaga. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, kinilala ang mga ito na sina Kadapi Mimbesa alias Engineer at Arsani Membisa alias Katab, alias Hatab at alias Lapitos. Pawang miyembro anya ng Dawla Islamia Terrorist Group ang dalawa at mga dati na ring nasangkot sa ilang pambobomba sa Mindanao.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, pinaalerto ng isang senador si Philippine Ambassador to China Jaime FlorCruz bunsod na posibleng tensyon na mangyari sa karagatang sakop ng West Philippine Sea sa susunod na linggo. Sa panayam ng Brigada News FM kay Senator Francis Tolentino, sinabi nito na pinangangambahan nila na baka gamitin ang 135 na Chinese Maritime Militia Vessels sa nanamataan sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea.
Dinala po sa opisina ko ni si Ambassador FlorCruz, dinala po ni Secretary of Foreign Affairs Manalo. At pinag-usapan po namin yan patungkol po sa 135 na militia na nasa Julian Felipe Reef. At pinag-usapan din namin, sinabi ko na sa kanila in advance yung mangyayari po next week.
Ayon kay Senator Tolentino, nito nakalipas na 2 linggo pa nila sinisigurong maayos na na-coordinate sa lahat ng concerned agency ang nakakasang Christmas convoy.
Sa December 11, yung Christmas convoy na sinasabi ko, at ang kinakabahan ko po dito sa apat na bangka na ito ay baka sila saktan.
Oo.
Magdadala lang po ito ng regalo. At sabi ko po doon sa China, sa Philippine Ambassador to China, eh dapat po siguro mabilis yung kanyang pagkilos kung ano man ang mangyari nito kasi nasa Beijing na siya noon by that time.
Nabatid naman na hindi lamang mga local media ang tututok sa kauna-unahang Christmas convoy patungo sa Patag Island at Lawak Island sa West Philippine Sea, gayon din sa vicinity ng Ayungin Shoal, kundi maging ang international news organizations ay nakabantay rito.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pondo naman para sa DepEd, tiniyak ng isang senador matapos mangulelat ang Filipino learners sa 2022 PISA. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy pa rin naman ang susubukan ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture Chairperson Senator Win Gatchalian na kumbinsihin ang kanyang mga kasamang mambabatas na bigyan ng karagdagang pondo ang Department of Education o DepEd. Ito ay matapos lumabas sa resulta ng Program for International Student Assessment o PISA na nangungulelat ang bansa pagdating sa reading, mathematics at science. Base kasi sa inilabas na datos ng PISA, lumalabas na nasa 76th place out of 81 ang Pilipinas pagdating sa reading, samantalang pang 75 naman ito sa mathematics at 79 sa science. Kaugnay nito, ayon kay Gatchalian, mabuti kung mapagtutuunan ng pansin ng gobyerno ang mga reforma makatutulong sa pagbangon ng sektor ng edukasyon mula sa nakaraang pandemya ng COVID-19. Maalala, sinimulan na nitong nakaraang Huwebes ang bicameral conference ng 2024 national budget na pinangunahan naman ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Sonny Angara. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Update naman mga kabrigada tungkol sa kalagayan ni Pangulong Marcos. Maayos daw ang kalagayan kahit naka-isolate matapos magpositibo sa COVID-19. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maayos ang kalagayan ni Pangulong Bongbong Marcos kahit pa kasalukuyan itong naka-isolate matapos magpositibo sa COVID-19. Sa katunayan, ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, may nakatakda pang teleconference ang Pangulo ngayong hapon. Hindi naman nabanggit ni Garafil kung sino ang makakamiting ng Pangulo. Nabatid na ilang kaganapan ang hindi nadaluhan ni Marcos, kabilang dito ang nakatakda sana nitong pagbisita sa Marawi at Surigao del Sur, gayon din sa ceremonial signing ng PPP Code at Internet Transactions Act at ang National Jail Decongestion Summit kaninang umaga matapos itong magpositibo sa naturang sakit. Samantala, ito na ang pangalawang araw ni Pangulong Marcos na nasa isolation. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Dapat walang preconditions ayon kay National Security Advisor at National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict Vice Chairman Secretary Eduardo Año ang exploratory talks sa pagitan ng pamahalaan at National Democratic Front of the Philippines. Sa isang pahayag, sinabi ni Año na hindi natitinag ang determinasyon ng pamahalaan na ipagtanggol ang mamamayan laban sa mga teroristang komunista sa kabila ho ng pagiging bukas sa pakikipag-usap sa mga makakaliwang grupo. Sa panig anya ng NTF-ELCAC, tuloy-tuloy lang ang kanilang gagawing paghahatid ng serbisyo, pagkakaloob ng kabuhayan at pagtatayo ng infrastruktura sa mga conflict-affected communities. Tuloy-tuloy din anyang kampanya ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na buwagin ang lahat ng armadong banta sa bansa.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Samantala, liderato ng Kamara nangakong tutulong sa pagresolba sa congestion ng mga bilangguan sa bansa. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Speaker Martin Romualdez na tutulong ang Kamara sa pagtugon sa issue ng congestion o pagsisikip ng mga bilangguan sa bansa. Sa kanyang mensahe sa National Jail Decongestion Summit sa Maynila, sinabi ni Romualdez na ang suliranin sa congestion ng mga kulungan ay hindi lamang usapin ng logistics at infrastruktura, kundi pati na sa karapatang pantao. Nagsama-sama sa summit ang iba't ibang sektor kabilang ang Korte Suprema, Department of Justice, DILG at iba pang ahensya ng gobyerno upang talakayin ang malawakang problema sa overcrowded na detention facilities. Ipinunto ng speaker na ang kondisyon ng mga piitan ay sumasalamin sa lagay ng judicial processes at ang kahalagahan ng hustisya at sangkatauhan sa lipunan. Paliwanag dito, ang pagsisiksikan ng mga preso sa bilangguan ay hindi dahil sa bigat ng nagawang krimen, kundi sa mahabang proseso at kakulangan ng infrastruktura, kaya kailangan na ito ng decisive na hakbang. Una nang iniulat ng DOJ na 70% ng detention facilities na hawak ng Bureau of Jail Management and Penology ay overcrowded na at tinatayang may average congestion rate na 386% upang epektibong masolusyonan ang hamon sa jail congestion at ang hirap na pinagdadaanan ng PDLs. Nakahanda umano ang Kongreso na pag-aralan ang ilang panukala. Kabilang narito ang komprehensibong review sa classification ng mga krimen bilang capital at non-bailable dahil sa halos isang siglo ng sistema sa ilalim ng Revised Penal Code. Paliwanag pa ni Romualdez, ikokonsidera umano ang decriminalization ng ilang paglabag tulad ng libel, abortion at dueling upang masiguro na ang ipinapataw na parusa ay naaayon sa bigat ng krimen. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ang pagkakaiba naman ng pananaw ni na Vice President Sara at Pangulong Marcos sa peace talks dapat daw idaan sa confidential memo ayon sa isang political analyst. Brigada Aika Constantino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang isang kilalang political analyst sa bansa na hindi ikinaganda ng pangalan ni Vice President Sara Duterte ang hayagang pagsasabi nito ng kanyang posisyon sa usapin ng peace talks sa bansa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay University of the Philippines Professor Jean Franco, sinabi nito na hindi maiaalis na magkaiba ang posisyon sa ilang usapin ni Pangulong Bongbong Marcos at VP Sara, ngunit maaari nila itong pag-usapan ng pribado.
Kailangan ipahayag niya sa presidente ng through a confidential memo. Oo, pero hindi yung parang yung hayag na in a prepared video kasi hindi naman niya talaga area yon bilang DepEd Secretary.
Ayon kay Professor Franco, ang usapin sa kapayapaan at seguridad ng mamamayan sa Pilipinas ang isa sa dapat na pinagkakasunduan ng dalawang lider, ngunit sa puntong ito tila tumataliwas si DepEd Secretary Duterte sa opinyon ng nakararaming opisyal.
Parang siya ang napag-iwanan kasi parang todo suporta yung ibang sektor ng pamahalaan dun sa peace talk.
Kung maalala, lumagda ng Presidential Proclamation si Pangulong Marcos para gawaran ng amnestiya ang mga miyembro ng CPP, NPA, NDF na mariing tinutulan naman ni VP Duterte at sinabing ang mga rebeldeng grupo ay walang kasing sama at tinawag pang Agreement with the Devil ang nasabing kasunduan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, inilipat na sa Malacanang si Department of Transportation Usec Cesar Chavez. Ayon sa palasyo mula sa DOTR ay magiging Presidential Assistant for Strategic Communications si Chavez. Ang naturang posisyon ay sa ilalim ng Office of the President ay may ranggo rin katumbas ng isang undersecretary. Matatandaan, mga kabrigada, bago ito ay isa siyang broadcaster, naging Light Rail Transit Authority Deputy Administrator, dating opisyal ng MMDA, dating chairman ng National Youth Commission.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman si National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na nasa sandaling malagdaan ang Public-Private Partnership Code of the Philippines para maging ganap na batas, magreresulta ito ng mas matibay na polisiya kaugnay ng kaligtasan para sa mga infrastructure projects. Ayon kay Balisacan, dahil sa PPP Code ay magkakaroon ng mga development sa iba't ibang sektor at mapapalakas din ang delivery ng public services para sa paglago ng ekonomiya at socio-economic transformation. Kung maipatutupad na kasi ang panukala, maaaring mapondohan ng PPP ang mga priority projects ng pamahalaan gaya ng infrastructure flagship projects ng Marcos administration. Maliban dito, layunin din ng code na magbigay ng unified legal framework para sa lahat ng PPPs.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bong Go na agarang pagbuo at pagpapatupad ng response measure mula sa Department of Health laban sa posibleng pagtaas ng kaso ng walking pneumonia sa bansa. Ito ay matapos mapabalitang nagkakaroon ng outbreak o pagtaas ng kaso ng Mycoplasma pneumoniae o walking pneumonia sa China. Sa kabila nito, binigyang linaw ni DOH Secretary Ted Herbosa na wala pang outbreak nito sa Pilipinas ayon sa kanilang Epidemiology Bureau. Ngunit hindi naman umano niya tinatanggi na may mga kaso nito sa bansa dahil season of respiratory illnesses ngayon. Kaugnay nito, patuloy na hinihimok ni Go ang publiko na magsuot ng face mask upang maiwasan anumang virus at hawaan.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, dahil nga ho sa paunti-unti ng paglamig ng panahon ay unti-unti ring iniinda ng ilan ang kanilang pagsakit ng kasukasuan dahil sa arthritis.
Ang arthritis ay isang sakit na nakakaapekto sa mga joints at ilan sa uri nito ay osteoarthritis, rheumatoid arthritis, gout at lupus. Ayon ho sa mga eksperto, kapag meron kang arthritis, nasisira ang cartilage o ang manipis sa substansya na pumoprotekta sa dulo ng mga buto, kung kaya naman nararamdaman ang pananakit, paninigas at pamamaga ng joints. Ilan sa makatutulong para maiwasan ang kondisyong ito ay ang pagbabawas ho ng timbang, regular na pag-eehersisyo at pag-inom ng gamot. Ugaliin ang malusog na katawan upang makaiwas ho tayo sa sakit. Yan ang paalala ng Power Cells Herbal Capsule na kasangga ng mga sandigan ng tahanan. Kaya naman mga kabrigada, mag-Power Cells Herbal Capsule na.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, easterlies at northeast monsoon o amihan ang mararamdaman ngayong araw. Ayon sa PAGASA, asahan na ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Eastern Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Bohol at Lanao del Sur dulot ng easterlies. Maliban dito, northeast monsoon naman ang siyang magdadala na katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang mahihinang pag-ulan sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands. Samantala sa nalalabing bahagi ng bansa, posible pa rin may mararanasang pulo-pulo mga pag-ulan dulot ng easterlies at localized thunderstorms.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Rush Hour Man. Rush Hour Man. Walang tigil kang paglilingkuran. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Power Cells Herbal Capsule at ng Standout TS4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.